Maaga kami binigyan mga idol ng ulam tulad nito, dabong na mayroong pasayan at hasa-hasa na pinirito. At saka na rin po yung pandesal mga idol, binigay sa amin ng tiyahin namin. Alas 6 ng umaga mga idol, ginising ko yung anak ko. Sabay sa akin, pupunta kami sa bahay ng tiyahin namin. Dito pala kami dadaan mga idol sa aming daanan, nataytayan, tapos yung tubig sa ilalim. Ganyan po ang lugar namin dito mga idol. Paglabas namin kasama yung anak ko, nagdala kami ng Tupperware. Maaga pa lang mga idol, meron na nagpapalipad ng saranggola. Pagkadating namin sa kanila mga idol ay sumalubong na po sa amin si Matmat, yung alaga ng pinsan ko mga idol. Ito pala yung bahay nila. Tapos nagprito na rin po si Ate Jinky mga idol ng isda. Basta magpunta talaga yan dito mga idol, yung mga anak ko, pinapainom talaga ng tiyahin ko ng vitamins mga idol. <laughs> Parati yan siya nag-aalaga sa mga anak ko mga idol. Ang bait niya. Yan pala yung bahay nila mga idol. Ang ganda po sa loob. Napakalinis. Dahil naluto na po mga idol yung tambo na merong okra, tapos saluyot at mais na dinurog mga idol. Tapos meron din pasayan. Binigyan na po tayo. Pati na rin po yung pandesal mga idol. Pinadala na rin po sa amin ng tiyahin namin. Ganyan po kabait yung tiyahin at tiyuhin namin mga idol. At pagka-uwi namin, meron din kaming dalang chili sauce, binigay niya sa amin mga idol. At pagdating ko sa bahay ay kinuha na agad ni Mrs. mga idol at nilagay niya na po sa mesa. Diyan po si Mikmik na nagtingin po ng chili sauce kung ano daw po yun. Yan po ang pinirito nga sasa mga idol ng 3 piraso. Tapos 3 piraso din po ng pasayan na maraming gulay. Kaya kain po tayong lahat mga idol sa umagahan. Sabayan niyo po kaming lahat ng aking pamilya. Kumuha na rin kayo ng plato mga idol at pagsasaluhan natin yung ulam ninyo po sa umagahan. Marami na naman yung kain ni Mikmik, pero yung ulo ng pasayan mga idol hindi niya kinain. Ako na rin po yung sumipsip doon. <laughs> Andyan kaya sa ulo yung masarap mga idol. At yung panganay ko ay nagsandok na rin po. Bali 3 pasayan sa kanila lang yan mga idol. Hindi na po ako kumuha. Tag-iisa po yan sila. Kasi yung sa amin ni Mrs. ay prito na lang po. Masarap pala mga idol, sawsaw natin yung prito sa chili oil. Yan, napakasarap po talaga mga idol. Medyo maanghang po siya. Masarap talaga sa sabaw-sabaw. Hindi man tayo makabili ng pasayan mga idol. Ngayon, nakatikim na rin tayo kasi mahal kasi ang kilo niyan mga idol. Nasa 380 yan dito sa amin. Ganyan kaliit. Kung malaki siguro ay sobrang mahal na. Nasa 400 na ata kaya hindi tayo makabili. <laughs> Kaya binigyan na lang tayo mga idol. Kaya maraming salamat talaga sa tiyuhin at tiyahin namin mga idol na binigyan kami basta masarap yung ulam nila. Pag nakikita natin sila mga idol na marami yung kinakain ay Masasaya na po tayo bilang nanay at tatay sa mga anak natin. At kung nakaabot ka mga idol sa part ng video na to ay pwede naman po palambing, pa-follow naman po at pa-share ng aming video. At paki-comment na rin po mga idol para alam din namin kung saang lugar umabot po yung video namin at kung sino po yung magpapa-shoutout, comment na lang po sa baba mga idol. At maraming salamat po sa panonood mga idol. Ingat po palagi at God bless po sa inyong lahat.